Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababang muli sa gilid ng dagat para manguha ng pangulam. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan mga idol, nandito tayo ngayon ulit sa gilid ng dagat. Ngayong paggabi ay marami tayong magagawang fishing adventure dahil pag hindi nagbago tong lagay ng dagat na sobrang kalma ay magagawa natin makapangilaw. So susubukin natin mangilaw ng mga hipon. At the same time ay maglalambat din tayo. Ayan, kanina umaga, kaunti lang yung ating nahuli, pang-ulam lang. So this time tingnan natin kung ano yung magiging resulta nitong paglalambat natin ngayong paggabi. Bale, sinubukan namin kanina umaga, madalang. Tingnan natin ngayong paggabi kung may magandang pasok na yung isda. So ayun na si Oceano, nagsisimula na siyang mag-arya nung ating lambat. Bale, itong tubig natin na to ay liliit pa. Maglo-low tide pa siya. Mamayang alas 7 pa yung sagad niyan. Kaya maganda yung ano, kung hindi magbabago, hindi magkakaroon ng malakas na hangin, magagawa natin ng maayos yung ating pangingilaw. Yan, mukhang hindi na tayo makakalaot pa ulit ng pangtasay dahil kaninang umaga, yung mga nagsilaot sa amin dito ay walang mga huli. Wala silang mga ibinenta, kaya nagpalitan na ng panghipo, no, yung aming 3-fly net. Hopefully, pagka maganda yung huli ng mga nagsilaot ngayong hapon, ay baka makapagpalit na rin kami. At baka panghipon na rin yung aming ilaot. So ayan na, nakaarya na yung ating lambat. Ayan, merong pabahay. May gawa siya ng pabahay. So importante pong may ganyan para pag may maraming kawan, pag na-shoot sila dyan sa ating pabahay na yan, huli lahat yan. Dahil yung iba kasing isda ay nanunulay lang sa ating lambat. So time check, it's now 5:45 in the afternoon. So mamaya na lang mga idol. At update update na lang tayo. Dahil mamayang padilim nito ay mabibisi na rin tayong mangilaw.
So bago tayo mangilaw, pandawin muna natin tong ating lambat. Tara. Tara dun sa lambat, sasama ko kayo kung meron na bang mga tinga. So ito na. Ito na yung ating pabahay. Simula tayo dito sa gilid, palaot. O yun oh. O yun oh mga idol oh. May tinga oh. Oh. Ayan oh. Kapapasok lang. Ayan. Ayan. Oh. Ubo. Mga buhay na buhay pa. Ayan oh. Ang dami. Ang dami na nila. Mga idol oh. Oh. Wow. Ayan, nakikita niyo ba mga idol? Sobrang linaw ng tubig natin oh. Ayan, angat natin. Ayan sila. Mga buhay na buhay pa. So ito yung ating pabahay. Ayan. Oh. Hindi pa natin na-check lahat. Nandito pa lang tayo sa may kalahati nitong pabahay natin. So pasok tayo dito sa loob. Ayun pa, may bumubulokbok pa dito oh. Oh. Ayun oh, katitinga lang. Oh. Ayan. Ang dami na, hindi ko tuloy nabilang. Ang dami na mga idol. Nakakatuwa naman. Mukhang sasawa tayo sa panananggal nito. Ayan. Wow. Tingnan nyo mga idol. Oh. Mga buhay na buhay pa. Mga kapapasok pa. So ang tawag dito sa amin yung isda na yan ay aligasin. Pero karamihan sa naririnig ko ay banak ang tawag nila dyan. Yan, napakasarap din po na isda niyan. Lalo na sa paksiw, inihaw. So tingnan natin itong diretso natin, papunta din sa pangalawang lambat. So wala pa tayo sa isang panyo. Nasa pabahay yata lahat yung tinga natin. Ay, meron. Meron dito. Ayan. Ah, ito, may nakikita akong namumuti. Ayan oh. Sa may bandang pataw. Ayan. Ang ganda ng mga size nila. Ano?
Nagpuputik yung lambat natin. So pag kasi ganito nagpuputik, hindi ito matitingahan ng isda dahil antimano yan. Kita nila yan. Ah? Hindi ko nabilang. Ang dami na. Ang may umang na oh. Tatanong ni Oshino kung ilang piraso na raw. So hindi natin nabilang. Sobrang <laughs> excited kung tingnan lahat. Ayan, ang dami. Oh, yan oh, nag-apat na sunod sila mga idol. Oh. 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 Kawan. 5 pa nga. Oh. Nanga sa 30 na siguro. Ayan, dami. Wow! Ayan na mga idol oh. Ayan, pagkatapos kong magtanggal dito, ipapakita ko sa inyo to. Natanggal natin dito. Ayan, pumasok tayo sa pangalawang panyo. Ang dami mga idol. Ito palalim na to. Hanggang bewang na natin to. Ayun, oh, nagluluksuan pa. Nandito yung kawan. So hindi na ako tutuloy dito mga idol kasi nandito yung kawan. Mabubulabog natin. Ayan oh, ang dami oh. So mamaya na lang tayo.
Tignan natin kung may huli na yung ating inaryan lambat. Sige, tanggal naman. Ikaw yung
Ayan, nag-stop na si Oshino sa pangangawil niya. Para daw
So, matutukan natin tong
mabidyoan natin.
pagtatanggal niya.
Parang ano ha, nahihirapin ako. Ako magbibideo.
Okay, ako.
<laughs>
Para mas magandang setup ay tayo ay manananggal dahil
Si Oshino yung skilled sa panananggal. Kasi balubalumbon yan. Triply yung ating gamit. Dito ko nalagay.
Ate edit eh, lambat yan.
Ah?
Ate edit.
Nandyan din?
Kumuha uli ng ano.
Ang laki oh.
So ayan, tanggalan na natin.
Nakakatuwa kanina na. Nakikita ko ang lalaki.
Nahabol pa na malalaki. Oh, mga itlogan.
Nagpapasukan.
Pumasok sila ngayon
Ay, na umaga lang, no?
eh.
Oh, namumuti.
Pangit ang tubig sa umaga eh. So ayan oh.
Ah, namumuti sila.
Sigurado na to.
Sobrang tuwa ko nga, hindi ko na nabilang. <laughs> Ang dami.
Bilangin natin ilang piraso na. Dalawa. Ay, tatlo.
Apat. Lima. Palumbog ng lambat. Anim. Sigurado na naman pangulam. Pito. Baka mamaya pasukan pa to.
Ayan mga idol, hindi tayo gumamit ng anumang konsumo, hindi tayo gumamit ng bangka. Dito lang sa gilid, nilakad lang yan sa pag-aarya. Ito na, may instant pang-ulam na.
Ilang piraso na?
Hindi ko na bilang.
Ito. Walo. Buhay na buhay. Siyam. 10. Piraso agad. Isa. Bah, ganda rito ah. Isa. Yung dalawa. Yung tatlo.
Ay, may alimasag no.
Kinain na. Kakainin natin yung alimasag eh.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo mga idol, oh. Ayan oh, may Tres Maria ka agad.
Inaakyat nila tong ano eh.
<laughs>
Ang ligasig. Ito, 13.
Oo.
14. 15. 15 piraso kagad. 6. Bah, daming kinuha sa pabahay natin ah. 17.
Yan yung kagandahan ng may pabahay.
Talagang pag pumasok sila, kulong.
Oo.
Ay. 19. Oh, 20 na. 20 na agad. Sumot sa kanyang bunganga. Pag sumot yung lambat, medyo ayaw siyang magtuloy lumusot. Ayan, pag natanggal, lusot na. 20. 21. Daming gamo-gamo.
Dami nga eh. Buhay na buhay pa sila oh.
22. 22 na.
22.
22 dito sa pabahay. 23. Sana makahuli tayo ng malaki.
Oo nga eh.
Special.
Sana merong masama.
23.
23.
Ayan.
Ayan, pangalawang panyo tayo.
Ilan na ba? 20. Hindi na nabilang.
Nalimutan ko na.
<laughs> Nalimutan na. O, 21. 21.
Parang lagpas na dun.
Lagpas na dun, no? Mari, 21.
<laughs> Simulan.
22. Oh.
Wow, ayan no.
Oh, ayun, dami na, oh.
<laughs> Ang dami.
Sana ay mapuno natin itong ating lalagyan. 22.
Uy. Ang laki.
Sarap kasi bilangin eh. 23.
Ang gamit kaya natin dun. Sana parang dala tayong solar, no?
24. Dapat may lapit dito. Malaking bato dyan. 25. 26. Oh.
Yung pa.
Hanggang sa ilalim, meron.
Yung iba gapang ngayon, no?
27. Oh.
Lalaki.
28. 28 piraso na. Oh, ito, 30.
Sabi ko sa'yo eh.
Higit 30 nga, oh. Malaki, mahirap ng palusutin. Masabit na.
Ay, itlogan.
30. 31. Dami. Isang area pa lang. 32. Sana habang dumidilim ay nagkakalaman. Kinumaga wala, no? <clears throat>
Saan nilit kayo na umaga?
Oo, parang yung mga aligasing gala. 33. 34. Dami na, oh.
Dami na. <laughs> Nakakatuwa naman.
Isang pandaw pa lang.
Ito mga idol, nandito tayo sa Anggang Baywang.
34, 35. Sigurado ng ulam na naman to. 36.
37. Oh, buhay na buhay.
Sino yung tao doon, Han?
Nakasakip. 37, 38. 38 piraso na agad. Oh.
Hindi mo pinapagpag?
39. Bah, dami nga oh.
<laughs>
Galing nga.
Sobrang tuwa ako, hindi ko na nabilang.
39. 40. Oh. Meron na tayong 1 kilo. Mahigit 2 kilo.
2 kilo.
Mabagat na yung hangin natin.
Oo nga.
<clears throat> 41.
Naghabagat. Kaya kalmada dito.
<clears throat> Kaya kalmado. Oh.
Uy!
Ay, alala, lumundag pa.
Ay! Ay! Lumundag sa akin.
42. Dami.
Lalakihan, no?
Mga jumbo sila eh.
Tama sabi ko, diba? Sa gabi maganda.
43. 43 piraso na.
43.
Oh. Ang dami pa oh. Lalanguyan pa. 43 piraso agad.
Ano na, Han?
5. Diretso na, wala nang cut sa YouTube. Ilan na ba? Wala na naman ako. 45. 46 piraso. 47. 47, 48.
Han, lumalabas, Han. Lumalabas.
Matakas pa kayo ha. 49. Sakto mo lang 50. Ayun, sakto 50 yan. 49 pieces. 50.
<laughs>
Nag 51 pa nga. 50. 51.
Oh.
Ang dami.
Ang pandawan pa lang.
51. Meron pa.
51. 52.
Ang galing.
52 piraso. Unang pandaw natin.
So ito na po mga idol yung bunga ng aking pangingilaw. Ayan, talagang napakaganda po ng ating nailawan. Bago magdilim kanina ay nag-survey ako dun sa spot ng mga tahong kung saan pwede ako manguha sa susunod na pangunguha ko, kung saan merong mga malalaki. Ayan, at natagpuan ko naman, kaya nanguha ko ng ilang piraso para isasama natin dito sa ating mga seafoods na to. Ayan, ang gaganda ng mga size nung nahuli kong hipon, yung nailawan ko. At syempre may mga kasama yan ng mga crabs. Ayan, yung iba dyan ay tinanggal ko na yung sipit kasi sisipitin niya yung ating mga hipon. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo pagkaluto ng mga yan. Ayan ang masarap namin pang ulam sigurado ngayong gabi. Ayan mga idol, uwi na tayo. Bali, nag-ready na tayo nung ating pag-uwi at ito lahat yung nahuli namin na isda.
Nakakuha tayo ng samaral.
Nakakuha pa tayo ng samaral. So yung 51 natin kanina, nadagdagan pa yan ng madami. Ayan, hindi na naibilang. Dahil si Oceano na lang, kanya-kanya na kaming task kanina. Nangingilaw ako, siya naman ang nagpapandaw ng ating lambat. At binigyan pa tayo ng special na isdang samaral. At ito yung aking mga nailawan ng hipon kasama yung ating inilaw na crabs. Let's go na! At tayo'y mag-i-steam pa ng ating nahuli. Na tayo ngayon sa bahay at eto na lahat yung ating nahuli. Ayan, ang dami.
Bukod na natin yung ating limasag at hipon. So, ayan.
Ang gaganda ng mga sizes nila. Oh, ang lalaki.
Ito yung Tres Maria. So, may panlaga tayo.
Ayan, ito yung ating i-steam.
Meron pa ba dyan?
Ang lalaki. Ano ito? Meron pa tayong tagpi.
Tagpi.
Ang ganda ng size, no?
So, ayan.
Ah, tuwan-tuwa naman si... Ano yan?
Ito ang ating ilaw.
Ba?
Yan naman yung ating mga nailawan.
Yan. Kahuli tayo ng samaral. Laki.
Ayan yung ating special na napasama sa ating banak.
At ito naman yung ating mga dito. Inilaw natin. So ito na. Ayan.
Ayan. O, diba?
Sulit na sulit.
Ayan ang ating ulamin ngayong gabi. Bali yung hipon, bubukod.
Sasahog. Sasahog. Hindi, ilalaga na rin sasahog natin bukas.
Ah, okay. So yung crabs lang saka yung tahong yung ating pangulam ngayon. So yung hipon mga idol, isasabay na rin lutuin. At
Sasahog naman natin bukas sa gulay. Sabay pipirito natin to.
ayan na din.
Terno.
Yan, para may ka-partner na masarap.
Taba.
Ayan mga idol, isa naman pong napaka makabuluhang pangingisda sa gilid ang ating nagawa ngayong gabi. Binalikan namin yung spot kanina dahil kakaunti lang yung huli. So nag-try kami ngayong paggabi at success. Talaga namang binigyan tayo ng napakagandang biyaya ni Haring Dagat. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!